Yan. Ang susunod naman po na ingredients ng uh, One Opti Juice ay tinatawag nating uh, maca root. So, ano ba ang meron sa maca root? Yan. Ang maca root, uh, base sa ating pag-aaral at uh, base sa ating natututunan sa ating pag-attend sa mga seminar, ang maca root po ay isang parang energy drink. Yan. So, hindi po ito yung mga nabibili nating mga energy drink sa mga uh, sari-sari store. Uh, hindi po yun. Iba pong energy drink po yung makukuha natin sa maca root. Yan. Ito po ay maganda para sa may mga nananakit ang tuhod. Yan. Para sa may mga mababang na sperm count. So, pampataas po ito ng uh, sperm count. Yan. Lalo na sa mga uh, magpartner na uh, mababa ang kanilang sperm count at hirap pong makabuo. Uh, subukan nyo po itong uh, One Opti Juice dahil pampataas po ito ng uh, sperm count. Uh, may mga testimony na uh, lumabas na rin na natulungan sila. Yan, sabayan din po ng uh, disiplina. Yan. At isa pa, ito ay uh, anti-stress. And then, uh, boost stamina. Yan. At uh, traditionally, sabi dito, traditionally been used to enhance fertility. Ayan na. And sex uh, drive, sex drive. And it's also claimed to improve uh, energy and stamina, reduces uh, menopause symptoms, and fighting free radicals, and improving learning and memory. So, napakaganda po ng uh, maca root. Yun po yung uh, isa na ingredient na meron po dito sa ating uh, One Opti Juice. Yan, ang susunod po nating uh, ingredients ay tinatawag na uh, graviola or yung guyabano.